May tanong si Ma'am Claudia, ano po tools po ginamit nyo, sir? And then si Ma'am Chantal naman, saan ka po nakabili? Okay, mag-start tayo dito sa circular saw natin. Itong circular saw natin is um, Makita brand, and then nabili natin to sa Shopee. Careful lang sa mga imitation nito kasi yung iba sobrang mura talaga yung price nito. So makikita nyo naman na kailangan yung Makita niya is embossed. Hindi, yung iba kasi sticker lang siya. And then sa bottom part dito sa likod niya, meron din siyang um, serial number tsaka yung Makita na logo na which is naka-embossed din. Saka yung box niya is dapat ang pangalan ay Makita. So pinalitan ko lang to ng blade, Bosch yung ginamit ko na blade dito. And then yung next naman natin na pangputol ng kahoy is itong jigsaw. Makita rin siya. And then check din natin yung logo is naka-emboss dapat yung logo ng Makita. Then yung box niya is dapat may pangalan din na Makita. Then sa bottom part din naman, nandito yung serial number niya. Makikita nyo is naka-emboss din naman siya. So matagal ko nang ginagamit itong jigsaw and um, quality naman talaga siya. Hindi ka mapapahiya dito sa brand na to. And then next natin, yung pang sanding natin is by Bosch. So orbital sander to. Check lang natin din yung serial number nito. Dapat lahat naka-emboss din. And then meron din siyang um, embossed na logo, yung Bosch dito sa bottom part. Yan, saka may serial number. Then dun sa box niya, meron dong ini uh, ini-scan na Q R para ma-check nyo. Ito naman yung Powerhouse Electric Nailer. Um, Shopee din natin to binili. Yan, so mas madali siya compared do sa ordinary na pako na pinopokpok-pok-pok mo pa. <laughs> Ito naman, mail tank na hand drill natin, cordless hand drill. So lightweight siya, super gaan, then madali lang bumili ng spare. Ito, bigay din lang naman sa atin to. Ayun, and then itong pangmalakasan natin is yung table saw. Dito natin gina-, uh, tinatabas yung mga medyo komplikadong cuts, like yung may mga degrees, tapos gusto mong ma-maintain yung degree na yun, dito natin kinakat. Then na-adjust yung height ng blade natin. And yun, thank you for watching Modernong Karpintero. Have a nice day!